Okay, so nandito tayo sa Jonats Old Style Fried Chicken. Nandito ang ating mga kaibigan para i-taste nila ang Jonats Old Style Fried Chicken. Okay.
Sarap. Old style nga.
Sarap, malutong.
Ha? Malutong. Okay, namnamin ang laman.
Sis, kain.
Sarap.
Nahiya ako sa camera.
Okay, ano po masasabi ninyo sa ating fried chicken compared sa ibang mga fried chicken?
Masarap. Plus. Promise.
Malutong, malambot sa loob. Malasa.
Hanggang buto masarap.
Ito ang ating, hindi naman sa pag, ito ang ating naimbitahan na mag-test eh, talagang magaling na chef ito eh.
Yes.
Okay, so let's hear from our visitor.
Kitang-kita naman.
Okay, ano po ba masasabi niyo sa kumpara sa existing brands ng siyempre malalaking fried chicken?
<laughs> Masarap siya, malutong,
Juicy.
Juicy at malambot. Panalong panalo. Sa lahat na fried chicken na natikman ko, ito ang natikman masarap.